Hello guys! So for today's video, atong tilawan ang usa ka instant na sudan pero healthy o glamian. Mauka ni ang chicken flakes ni Stanley's Food. Ang kaninga chicken flakes kay gihimo sa mga natural na ingredients sama sa soy sauce, chili, spices, vinegar, and of course, breast chicken. As you can see, klaro kaayo nga wala siya gitipid sa ingredients. Dagko ang kahiwa sa manok ug puno gyud siya sa sulod. Wow, kita ago na guys. Kinsa man ang dili taon maglaway ana oi? Aside sa Elan Chicken Flakes, naasad sila yung Bulad Flakes nga made from premium dried fish which is katambak. Makita gini mo nga na carrots, na ay chili, o na ay uban pang mga spices na gibutang para mas mulami pag yun nga sudan. O garon, di gini mahimo o nato matilawan. Hmm, dako na sad kaayo ang akong hungit din ha. Pero kinsa man taon ang dili mo dako og hungit uy og ingon ana ang sudan sa imong atubangan. Kita ka? Dako asa nga nga uy? makaingon jud ko nga kaning sudana ang perfect pair sa kanon ang lasa niya guys kay dili siya parat perfect kaayo ang pagkabalance sa iyang mga spices ang sakatong dili ganahan og halang ayog kabalaka kay naa sa non spicy nga chicken flakes ug non spicy nga bulad flakes ang nakanindot pagyud, kay dili ni sila dali madaot up to 2 months ang ilang expiration pero if imo silang isulod sa ref mo last sila up to 6 months ang akong favorite kay kaning spicy. Kay sakto ra kaayo ang pagkabalan sa iyang kahalang. Ang kaning ilang bulad flake dili ka mahayan, dili parat, dili langsa sa ug sakto sa timpla. So unsa pa may gihuwat ninyo? Order na mo. Contact lang mo sa ilang Facebook page. Ang link akong ibutang sa comment section. They can ship nationwide and open sila for resellers, which is perfect ng pang negosyo.